So mao to guys, amo balik ko nga sa ak- akong agianan. Nya sila ni Ethan, Pau Pau at Malirin ay nandoon naghuwat nako. Kay nga ko agi sa pikas kay dili kaayo lapok. Kay og diri man gud sa pikas, mopadayon ko diri, sobra kalata ang yuta. So makita ninyo guys ang akong tsinelas nga baga na kayo lapok. Di ba? Oh. Oh. Di ba? Nakita nyo guys, baga kayo lapok ang akong tsinelas. Bugat na kaayo ang ako tsinelas guys. So mao nang mobalik ko diri sa agianan kay ngari ko agi sa ubos. Kay dili siya kaayo lata ang yuta bitaw. So diri balik na lang ko guys kay para makaabot ko nila ngadto. Tuas lang to sa unahan. Nagdula-dula. Oh my God. Humok kaayo. <laughs> Ah, ah. Oh my God, balik ka bugat sa akong tsinelas karon. Hala. Hala ka. Hala man. Oh my God. Hala. Lapok kaayo guys ako tsinelas. Nya bugat. Mga bagets! Wait mga bagets. Ako ni siyang ikaskas ngadto sa unahan kay naa may kanaang semento bitaw nga ilagi pag pinagmasahan. So gahi na to siya. <laughs> Ah! Ah! Aray. Alam, pilit to tsinelas guys. Oh my God. Ah. <laughs> Hala. May gala tsinelas guys kay lig-on, waya siya na betas. Yeah. You always be a dance of joy and lead from all the light as we for me have a gallant tambourine and lead a trumpet sound. Sing a new song unto the Lord. Let me song this song from mountain high. Guys, si Baki.
Sing a new song unto the Lord. Singing hallelujah. Guys, nandito na ako sa mga bagets. Oh my God, super lata ang kayutaan today. Huh? Oh my God. <laughs> Singing hallelujah. Oh my God. Guys, dito na ako sa may semento. Ikakaskas ko na ito. Okay.